Good morning mga ka-farmers. For this video, ayan, flex ko lang yan mga idol at share ko lang sa inyo. Ito na ang status ng sweet corn natin. Tingnan nyo mga idol ka-farmers, ang dami ng damo, napakakapal na. So kailangan na talaga itong sprayhan ng herbicide mga ka-farmers. Ngayon sana mga idol, dahil madali sana itong puksain na damo mga ka-farmers, yung edad nila, uh, bata pa. So madali lang sana yung malanta ng herbicide. Kaso tingnan nyo yung panahon dito na, sa amin mga idol, makulimlim, walang ulan pero parang uulan talaga. Kaya ano, uh, magmasid muna tayo mga idol. Huwag tayong magkumpiyansa dahil sayang yung herbicide natin, yung chemical na spray natin. Eh, kapag uulanin, sayang lang, masasayang. So ayan, update ko lang to sa inyo mga idol ka-farmers maya kung lalabas yung araw at ano, makapag-spray tayo ngayon. Kasi tamang-tama na sana mga ka-farmers na sprayhan to eh. Yan. Yung mais natin andyan. So kapag na-sprayhan na ito mga idol ka-farmers na pangdamo, sisusunod namin yung pag-aabono. Wala pa tong abono yung mais namin mga idol dahil napakaraming damo. So yan, masasayang yung abono natin kapag andyan pa si damo mga idol. Kaya kailangan unahin puksain yung mga damo bago mag-abono mga idol. Ayan, at si-share ko to sa inyo maya, uh, maya maya mga idol. At ano-ano ang gagawin natin dito. Pati yung herbicide na gagamitin natin, si-share ko sa inyo kung ano. Uh, tingnan lang natin mga ka-farmers kung makapag-spray tayo ngayon. Yan eh, ano talaga mga ka-farmers, parang walang walang tsansa na lumabas si Haring Araw. Kaya magmasid muna tayo sa ating panahon ngayon. Sayang yung pagod natin, yung chemical. Tapos medyo mahal pa mga ka-farmers. Eh, hindi medyo mahal talaga. Lalo na kapag wala tayong pira. Eh, uulanin lang. Mawawash out lang sa ulan. So, kailangan parang one hundred percent na talaga na mainit mga ka-farmers bago tayo mag-spray para mabilis or madaling masunog yung mga damo. Ayan lang muna mga idol ka-farmers ha. Ang update natin dito sa ating sweet corn, napakaraming damo na. At tapos hindi pa natin naabunuhan. Thank you for watching mga ka-farmers. Happy farming. God bless sa lahat ng farmers natin dyan.